Mga boss, andito kami ngayon sa malapit sa Cash and Carry yan. May Supra dito oh. Tapos ito pa isa. Ano, bangis oh. Tingnan nyo. Polycarbon yung body mga boss. Napakalupit. Ayan. Dito tayo sa mga gawa ng sports car eh. No? So, punta kasi tayo sa supplier. Ayan, tara. Ikot lang tayo. Sa kabilang way, eh, no? Dito tayo sa kabila. Ano, lupit. Carbon, lodi. Yun, oh, ganda. Yan, dito mga sports car dito. Ayan, oh. Ayan, mga shop ng sports car. Ayan, oh. Ayan, babangis. <laughs>
Audi yan.
Oh, Audi. Bangis, mga boss. Hindi. Ganda ng isa, ano? Yung polycarbon, ano? Ito naman, ayan, oh. Lower the wheels, oh. Nakasayad na yung ano, eh, no? Ayan. Ito, yung straight na to, yung sa shop na yon. Dito sila naggagawa, eh. Ayun, oh.
Turn right on 145, Presidente Sergio Osmeña Highway, South Service Road.
Mabangis. Ayan. So, thank you, thank you.
Then turn right on October.
Ride safe. Ayun mga boss, ito pa yung mga kasama nung kan eh, oh. Mga sports car, tingnan nyo. Ayun, oh. Ayun, oh, may GR doon. Ay, wala na wala yung kan dito kanina. Sports car. Ayun, oh. Lupit ng GR, boss, oh. Ayun, oh. Yung cruiser, ano, napakalupit.
Nasa loob.
Tindi ng mga siset dyan, ano. Kanina, hindi masyadong kita yung kan eh. May Lambo pa dun eh. Sa may loob kanina. Hindi lang masyadong kita dito sa video. Lupit mga boss. Solid. Yan yung nandun sa video namin nung nakaraan na puro Nissan GTR. Dito yan sa Makati. Napakabangis. Yan, so ride safe mga boss. Thank you. Sayang meron pang isang sports car kanina nang nakakan eh. Park eh. Kaya lang umalis na nung nakaikot kami.